Yo mga padi, ayan, meron tayo dalawang ano dito. Lancer, isang Sedya, at saka isang itlog mga padi. Ayan, puro parehas ano, timing belt ang ating ano, pinapalitan to kay Bossing kasi nagtumagas na sa ano, sa kanyang water pump. Saka sobrang dumi din. Yan oh. Yan. Tapos luma na rin naman talaga yung belt niya. Yan. Tapos linisin na rin natin ito mamaya. Tingnan mo yun, may dumi dito sa may ano. Mukhang hindi talaga nakaram, nakaranas ng punas to. <laughs> Ayan. Tapos yun, sa transmission dito na Bossing, yung meron siyang issue sa transmission na, na, na gawan din natin ng ano, ng problema. Pero yun nga, nagkaroon, meron pa rin siyang shift shock. Pero ang issue kasi nito kay Bossing, kapag ano, kapag nagsishift siya sa reverse, matagal bago kumapit, no? So ngayon naman, uh, after natin magawa, nagpalit tayo ng sensor. Uh, pagpasok niya sa reverse, kagat naman agad. Yun nga lang, pagkagat nung ano, medyo may kaldag, no? Pero mas okay na yun kaysa dun sa matagal bago kumagat, di ba? Ayan. So next naman, itong Lancer itlog natin dito. Ayan, palit timing belt din to kay Bossing. No, kakukuha lang nitong ni Bossing, bago lang, nitong November lang din to nakuha. So P M S dito si Boss, tapos resolve natin yung kanyang idle issue and yung kanyang misfiring issues. Alright. Kaya mga padi, oh, nakabaklas na yan. Kabit na yung water pump. Yan, malinis na rin. Bukod sa timing belt mga padi, ito pa yung gagawin natin dito kay Boss. Talagang ano na to, general P M S na to kay Bossing. Ayan oh, engine support niya. Oh, di ba? Naghihiwalayan na yan mga padi. Ayun, tapos yung isa pa, yung panglikod, laglag na rin. Yan, tapos preno ni Bossing sa likod, ah, uh, may maintain na rin natin, no? Kasi kakukuha lang nito ni Boss eh. Siyempre, doon muna tayo sa mga talagang anong kailangan gawin, yung mga crucial. Yan, wheel hub, papalitan din natin yan. Tapos sa brake shoe and wheel cylinder yan mga padi. Yan. Yung mga bushing-bushing ni Boss sa mga pangilalim, mayroon na rin may problema. Pero kahit next time na yan, no, hindi naman yan ganun ka, ano. Pero yung mga crucial natin, preno. Yan, so ito yung mga pyesa natin mga padi. Yan, ito yung mga support. Rotor disc. Tapos yan, ito yung mga wheel hub natin mga padi. Alright. So yan. Kukondisyon natin itong sasakyan ni Bossing para pwedeng pangratsyada to anytime. Diba? Palit na rin tayo ng gear oil sa transmission nito ni Bossing. Eh, yung gear oil niya, oh. Oh. Grabe na yan. <laughs> Ah, di ba? Ayan. Palit tayo ng gear oil mga padi. Ayan. Alright. Talaga maintenance na to kay Bossing. P M S na to. Tapos mga padi, yung sa transmission ni Bossing, wala siyang ganito, yung pinaka speedometer gear, yung pinagkakabitan ng speedometer cable natin. Ayan, so buti meron tayo mga padi. Ayan, kakabitan natin ng, kakabitan natin ng ganito yung sa kanya ngayon. Hindi pa tapos ang gastos ni Boss. Ito pa. Oh, wheel bearing, dalawa sa harap mga padi.
Oh, diretso na.
Ayan. So, ito pa tayo yung isa. Ayan, oh. Tapos pinalitan natin ng bagong mga ano, oil seal. Alright. Yan.
Talaga napagastos na dito si Bossing. Napainom na ng paracetamol si Bossing dito sa kanyang Lancer, no, mga padi. So yeah, mga padi, time check tayo mga padi. Magsi six thirty na. Ah, napa-overtime tayo dito sa unit ni Bossing. No, marami tayong ginawa. So talagang pinondisyon ni Bossing tong kanyang sasakyan. Ayan, pero di ba daw gumastos, basta importante eh, nasa kondisyon yung kanyang sasakyan. No, di ba? Para anytime na gamitin niya, wala siyang problema. O, di ba? So, yun mga padi, no? Ito na lang, si Bossing na lang ang natira dito sa shop ngayon. At yan, tapusin natin tong kanyang unit. At yan, para marami-rami pala itong pinadagdag si Bossing. Usapan namin dito, idle issue lang eh. Tinatapos agad yung idle issue, ang daming pinadagdag. Ayan. So yun, kukuha lang nito ni Bossing at gusto niyang i-condition. Medyo mataas lang yung kuha dito ni Bossing, para nasa eighty K daw ito nakuha ni Bossing, no? Kaya, eh, nandyan na yan. So, kukondisyonin na lang ito ni Bossing. Alright, so yun lang mga padi. Salamat at tatapusin muna namin to. Medyo overtime na talaga tayo. Salamat mga padi.